Hello, mega love shout out sa aking mga supporters dyan. Andito ako ngayon sa 5th floor ng East Avenue Medical Center. Sa aking harapan, makikita niyo po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. So, saan po ang sentro ng mga pera, no? Sa paggawa ng pera ng Pilipinas, dyan po ginagawa. At ang currency nito ngayon. No? So, makita niyo yung paligid. At tabi po nito ang sa katabi po nitong East Avenue Medical Center Hospital. So, isa sa malaking hospital dito sa mga Quezon City. Katabi po niya ang Heart Center of the Philippines. So, yan po may ano na yan, yung kabilang building na po yan. It's Heart Center of the Philippines. So, ito po yung entrance ng East Avenue Medical Center. So, sa ngayon, madaming padating ng padating ang mga pasyente, no? So, ito po yung lumang building na nakikita nyo. Yan po yung unang building ng East Avenue Medical Center at marami pong rooms ngayon ang under renovation. So, itong tinatayuan ko po, ito yung bagong building ng kanilang hospital. So, ito yung sa baba po, makikita nyo, part pa rin po siya ng ito po yung mga unang ano pa lang nila. Isa sa mga unang hospital kung saan sa bubong lang tayo kasi bawal mag-picture, bawal mag ano ng mga pasyente sa loob. So lumabas ako dito para makita nyo yung area na mga buildings na yan, matataas na yan, this where, no, indicated. So ayan, may mga tower, matataas ang mga condominium. Okay, mataas ang mga buildings. Ayan. Gloomy po ang panahon ngayon, no? So, hindi ko alam. Actually, pang ilang araw ko na dito. Masakit man isipin, no? Ina-admit yung kapatid ko dito si Efren Adonis. Actually, pangalawang beses niya. Yung una siya na-admit last July is na-stroke siya, no? Nagkaroon ng hemorrhage sa utak, hindi na operahan kasi wala naman kaming pera pang opera. Tapos Nangyari, naayos naman siya. So, yung stroke niya nagamot. Nung ano na siya ngayon, no, kailangan siyang, oh, pinatherapy ko naman sa bahay nila kasi isa akong sa suporta kasama yung mga kapatid, ang mga ano, mga anak niya. Tulong-tulong kaming sumusuporta doon sa tatay nila. Naging maayos naman siya for how many days. But after that, dahil ayaw niya na yung hindi siya nakakain sa NGT, tapos ano lang, gatas, tapos biniblend lahat ng ano kinakain niya. Inaano niya yung masakit ang ulo niya. So ngayon, nung nilipat kami itong ito na mga September 4 exactly, nang inano siya dito, binalik siya dito sa East Avenue Medical Center. Kasi nga, bigla siyang nanghingal ng todo. Tapos, napansin ko, parang may biglang mapapagdurugo dun sa kanyang gilagid. So, pagdating niya dito, ang sabi ng doktor ay kailangan niyang mag-dialysis. So, that means, may tama yung kidney niya. Okay, so, pero doon pala sa bahay nila, napansin ko na dumalaw ako. Ano na siya, masakit ang ulo niya, tapos laging may makati-kati siyang na ano, naramdaman niya, makati ang katawan niya, so lagi niyang pinapalagyan ng Efficascent oil. Tapos nagpapaligo sa kanya yung nagtitherapy ng herbalist. Pinapaliguan siya ng serpentina, yung mga may mga halamang gamot, mainit. Tapos pinapaliguan siya. Tapos nun, okay naman, no? Kasi nakakatulog siya ng maayos. So kung nakikita niyo yung mga short videos ko dito sa YouTube at saka dun sa FB Reels ko, okay, sa My Day ko, yun po siya, no? Ang nalulungkot ako sa ngayon dahil pumirma na ako sa dahil nakikita ko hindi niya kakayanin. So, after nung dinialysis siya last week, one week ago, nung dinialysis siya, Sabado din yon. After nun, lumabas naman, lumabas ng dugo sa bibig niya. Tapos, sobrang nanghina. Tapos, ang konting ano lang, konting, yung balat niya, sobra ang sugat ng balat niya, kakaiba. Kaya ayoko na siya ngayon picturean kasi naawa na ako sa itsura niya. Kaya, ang dasal ko ngayon, Masakit din, ano, na kapatid mo ganyan ang ano, na lang. Pero hindi ko ano eh, maintindihan kung anong gagawin ko na talaga. Hello po. Actually, ayaw ko naiiyak yung sarili ko kasi parang gusto ko sana makiusap sa inyo sa mabuting kalooban. Sino man dyan yung makatulong sa amin. Mula kasi nung naipasok sa ospital last just with September, nangutang na po kami ng todo, lahat ng nilapitan namin. Maliban pa dun, dati na ako may utang sa bangko, so hindi na-renew ko ng iba, yung iba naman, eh, kumbaga, ang inano naman namin ngayon, yung kung ano mangyari sa kanya, kailangan na naman namin gastos. So ngayon kasi dito sa ospital, kailangan tatlo kami yung bantay. Ang araw-araw namin gastos sa pagkain, ang isang kain namin, 500 na, tatlo kami. Tapos, 3 times a day. Tapos pag umalis ako dito, katulad mamaya, kasi kailangan ko na umuwi, tapos kailangan may mapasok din ako. Naiiwan na naman ako ng pera sa kanila. So, pag wala na silang pera, sa akin na naman sila lagi, tita, wala kaming ganyan. Naawa ako sa mga bata, lalo na yung bunso ng kapatid ko kasi siya talaga nagbabantay. <clears throat> At hinihintay na lang namin yung ano, kasi nagsupumirma ako, pinatawag ako dito noong Huwebes, pinapirma, kasi nga ayaw namin tubuhan. Ayaw na rin namin ipadalisis kasi iba yung ano niya, iba yung result, yung tanggap ng gamot, iba. So, pumirma na ko ng kasulatan na itigil na lahat ng ano niya, nung nakakabit sa kanya, ano na lang, hintay na lang namin. So, ibig sabihin, lahat ng kinabit sa kanya last week, tinigil na siya, hindi na ni-refill. So, yung mga pampataas ng ano niya, nung dugo, nung pampabalanse, tapos yung naiwan na lang ngayon yung dextrose sa kanya, tapos yung oxygen. So, in other words, dahil nakikita namin ano niya, dahil punong-puno ng sugat ang kanyang katawan, hindi ko maintindihan kung bakit. Parang extremes, hindi ko maintindihan na kahit yung ano, yung mga dermatologist, yung mga allergists, kakaiba daw yung result. Kung ano lang, kung simpleng, kung simpleng ano lang, simpleng Tawag dito, allergy sa gamot, hindi, sa tingin ko, hindi lang eh. May ano eh, may kakaibang elemento siguro or whatsoever na kaya gusto kong ano eh, guys, gusto ko nang, ang hirap ipaliwanag. So, <laughs> mga kapatid ko dyan, mga ka-vlogger ko, humingi po ako ng tulong. Seryoso po ako, humingi po ako ng tulong kasi hindi ko naman ngayon maisip kung saan po ako kukuha ng ano, ng pampalibing. Siyempre kung ililibing na, palibing ko siya, kailangan ko ng lupa. Kung ipa-cremate ko naman siya, mas mura, pero pinag-uusapan na yung mga ano ko, sinabi ko na sa kanila. Pero syempre, masakit. Ang ito, yung dasal na lang din kung hindi niyo po ako matulungan financial. Kailangan ko lang po ng dasal para sa kapatid ko. At kailangan ko po ng ano, ng lakas ng loob para tanggapin. Yung asawa po niya ayaw pumunta dito kasi makatwiran niya, hindi naman sila kasal. Masakit eh, masakit. Ano po, pagpalain kayo lahat ng Panginoon. Salamat.